Mga kahanap, magandang hapon po. Ang oras po natin ngayon ay 2:30 in the afternoon. Actually, nakabihis po ako kasi po ako ay kinuhang abay sa kasalan. Ang oras ng kasal po ay alas 3 ng hapon. So, palabas na kami ng Umon. Malapit lang naman ng GRS, mga kahanap. Pero binibilisan ko kasi, guys. Gawa ng, syempre, may practice pa po ang abay. Ang aking poging kapatid, yes. Bawal kayo magalit. At ayan, palabas na kami ng Umon, mga kahanap. Medyo malayo-layo rin yung palabas. Kaya, for the bilis ang mga person. Kasi, tagal ko pa pong inayos yung mukha ko. Kasi, iniisip ko na may maayos pa sa pagmumukha ko. Wala man nagbago. Kaya tanggapin na lang natin ang katotohanan na ganito lang ang binigay ni Diyos. At ayan, shout out pala nga po sa mga magbe-birthday ng December. Happy birthday po sa inyo. Ayan, ang hirap ng sitwasyon ko, guys. Kasi nakalukot yung aking dress gawa ng hindi ko na pwedeng ilawit. Baka makain ng gulong. Tapos pagdating ko dun sa reception, sa simbahan, wala na akong suot. Baka hindi matuloy ang kasalan. So anyway, mga kahanap, update ko na lang po kayo mamaya kapag nakarating na ako ng simbahan. So yun, mga kahanap. Grabe naman ang puti. So yun, mga kahanap, sa sobrang bilis ko. Kasi ang alam ko sa invitation na nakalagay ay 3 p.m. ang kasalan. Pero bakit wala pa sila? Baka mali ang napuntahan kong simbahan. Uy, ito mo guys. Wala pa pong tao. Pong tao. Ayan, antayin na lang natin. Guys, dumating na po yung ikakasal. Nahiya naman ako sa kanila kasi ang aga pa. <laughs> Sabi ko, ayan. Congrats, kuya. Sama ko na po si Kuya Email sa vlog ko na nisid. Ay, hindi ba? Ay, oo ba?
Sa
Pusit. Siya po yung ikakasal. Asan ang bride? Kala ko late na ako. Kala ko mali yung napasukan ko dito sa simbahan. May wala pang tao. Paspas na pati kami dito. Punta dito.
Paano patay ang electric fan? Run to ilan. Wala pa po ang mga... Asan ang mga abay? Paspas na kami ay.
Dapat may taga-video ka.
Si Arlan. Mamaya.
Mamaya. Sigurado ka, kala mo naman ikaw kay Kwan. Timer mo na. Yan ang
Magkano ito yung kapitalo lang.
At so ayun na nga po mga kahanap, nag-start na po ang kasalan ng alas 3 ng hapon, mga 3:15 siguro, kasi nangumpisal pa. So ayan mga kahanap, ito na po. Kanina nag-rehearse lang, tapos ito na talaga yung finally na maglalakad na talaga sila. So kay Emil G po ay parang malapit pa naming kamag-anak kasi sa side ni Papa. Hindi ko alam, <laughs> dahil pinsan. Anyway, siya po yung bride at malamang siya yung ikakasal. <laughs> Siya po si Ate Giselle. Yan, Giselle ang tatandaan ko. So, ayun, naglakad na ako kanina kaya hindi na ako nagpakita ulit. At ayan ako guys, oh. Manghang-mangha ako sa mga kinakasal. Akala mo naman ako'y, ay, kailan ako ikakasal? So, ayan, naglalakad lang sila sa aisles. Aisles, di ba gayon naman yun? Lakad-lakad lang, tapos yung mga normal na ginagawa ng mga ingay ng aso. Aba? Yung mga normal na ginagawa ng mga sa kasalan, gayon. Mano-mano. Pero nag-practice naman sila. So, isimula na po ang kasalan kasi nagsalita na dyan si Father. At nagpupo na rin ang ikakasal. At ayun mga kahanap, dito sa part na to ay kinuha akong isang reader. Reader, magbabasa. Pangalawang pagbasa ako. Di ba gano'n naman sa mga Mga babasahin. So, nagbasa lang naman ako mga kahanap. Ay, nagbabasa na ako ng pangalawang pagbasa. Pangalawang pagbasa yan. So, ako lang ata yung abay na walang bulaklak sa ulo. Hindi ako naglagay kasi mga kahanap. Nilalaglag lang sa buhok ko. Madulas kasi yung buhok ko eh. Siyempre, maganda ako eh. <laughs> Charis. So, ayan, nagbabasa lang ako. Tatapusin ko lang yung pagbabasa. Tapos, pero ang pinakang role ko talaga dyan mga kahanap ay magsisindi ako ng kandila. Alam nyo ba, dito sa kasalan na to, bawal daw pala yung may nagsabi sa akin na, be, kapag magkasisindi ka ng kandila, wag mo paulit-ulitin na dapat isang siltik lang daw. Gayon. Pero hindi naman nagpaulit-ulit ang sindi ko kasi isang siltik lang naman talaga mga kahanap. So ayan, habang nagbabasa-basa po ako, nagbabasa-basa ako, at ito palang kumukuha ng video ko ay ang aking kapatid na kasama na si Arlando po mga kahanap. So ayan, tapos na po ako magbasa at ito na po yung pangyayari.
Sa Kristiyano na natitipon ngayon. Umasa kayo na kami ay inyong kapiling na maglalakbay sa buhay na harap ninyo bilang mag-asawa. Sa pamamagitan ng
Opo, Father.
Ikaw naman, MJ, basbas ng loob, palito mo magkasal si Giselle na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay.
Opo, Father.
At ipahayag ninyo ang iyong ngiti pagtipan sa banal na sakramento ng kasal. Ikaw, Giselle, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si MJ na narito alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan?
Opo, Father.
Buong puso ba ang pagkakaloob sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang may bahay?
Opo, Father.
Buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang asawa?
Opo.
Ikaw naman, MJ, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Giselle na narito alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan?
Opo, Father.
Buong puso ba ang pagkakaloob sa kanya ng sarili bilang kanyang asawa?
Opo, Father.
Buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang may bahay?
Opo, Father.
Ngayon ay hinihiling ko na sabay ninyong dasalin ang panalangin ito.
Kami po ay iyong magkaisa ng kalooban ng
Bilang tagapagpatunay Ng simbahan, pinagtitibay ko ang pinapaspasan ang pagtatali puso na iyong pinagtipan sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Yun na nga po mga kahanap, yun yung kapartner ko, kapatid nung bride, at kami po yung naatasan sa pagsisindi ng kandila. Actually, marami ng beses na ako nag-aabay, pero ayan, iba-iba kasi yung una naging maid of honor, abay lang. Pero ngayon naging candle naman ako mga kahanap. Alam nyo ba, sabi nila kapag daw yung kandila, kung sino daw yung nagsindi nun, tapos papahipan daw sa kinasal, tapos ibibigay daw sa kinasal. Pero hindi ko na alam kung ano nangyari kasi pag pupuntahan ko na sana, hinawakan na ng bride tsaka nung maid. Ay, ng bride tapos ng groom. Tapos ayun mga kahanap, sabi ko kasi hindi ako pupunta ng reception kasi may nakapagsabi sa akin na napakalayo daw nung lugar, tas liblib, natatakot ako. Pero may mga kasama naman ako doon kaya nagpunta na rin ako mga kahanap. So, hinatok ako. Ayan, ganito pala sa mga kasalan, ang daming pamahiin din ng mga tao. Mga traditional wedding, mga sinaunang pamahiin pa hanggang ngayon, binubuhay pa rin sa probinsya. Pero sa ibang lugar siguro sa Manila, kagaya ng Manila, ewan ko kung may mga ganun din silang mga eksena, mga ganong event, mga ganong mga pamahiin. Tapos alam niyo ba, pagdating namin sa lugar nung babae, pinadiretso muna sa bahay ng babae kasi dun daw muna padiretsuhin. Tapos dun na ginawa yung mga tradisyonal na ginagawa, gaya ng pagsusubuan, paghagis ng mga barya, mga gayon. Tapos yung mga paghagis ng bulaklak. Actually, mga kahanap, ako talaga yung nakasambot ng unang bulaklak, tapos nahulog. Tapos ng pangalawa na, umalis na ako dun sa tapat ko kasi baka ako nang hagisan talaga. Kasi yung mga kasama ko, mga bagets pa sila, kaya hindi pa sila nagsasambot. Pero yung nakasambot ata nung huli ay yung maid of honor. So ayan, ang kiss the bride. Diba yan ang inaabangan. Kinikilig si kuya mo. Ay, kilig na kilig. So, ang next ito mga kahanap ay pumunta na kami sa venue. At nagulat ako kasi ang ganda ko pala. <laughs> Nagulat ako guys, ganito po yung lugar. Galing kami dyan, sama ko si Ma'am Mary. Dyan. Tas yung motor namin nakapark dun sa pinakataas. At ayan, madaming tao pero tagilid yung lugar na nyugan talaga mga kahanap. Tapos dumating na po yung bride. Kasi nauna ako, nabida-bida ako kasi gutom na talaga ako mga kahanap. Sabi kasi sa akin, huwag daw ako magpapagabi kasi napakadelikado nung lugar na yun. Pero alas 7 na kami nakauwi at okay lang naman kasi marami naman kami kasama. Marami din namang naglalabasan. Pero kung ako lang, hindi ako pupunta dun guys. Nako, no way. Ay.
<sighs> At inantok talaga ako dyan, mga kahanap. Grabe naman ang chismis ni Ate May. So, ayun mga kahanap. Ganito na lamang po ang aking vlog. See you in my next vlog. Sorry po sa mga late vlog ko. Thank you for watching. Bye-bye!